<laughs> Baka magsablay pa. Oh, lapit lang. Ah, oh, 100 na. Galing. Ah, oh, 200. Ang galing. Ah, oh, 500. Ah, oh, 1,000. For the 1,000. Ang challenge natin ngayon ay i-shoot mo ang bola para manalo, okay? Okay. Ayan. Nakadepende kung saan nyo masushoot yung bola. Kung saan nyo pinakahuli nyong nashoot, yun yung, yun yung mapapanalunan nyo, okay? Okay. Ang pinakamataas sa panalo ay 1,000 pesos. Since na wala tayong 20 pesos, 50 pesos pa rin ang pinakamababa, okay? Ah, ano mo nang susubok ay si Aika, ready ka na? Ready. Okay, go! Yun. Hey, galing ah. Uy, may 100 na si Aika. Ah, 100 pesos. Kunin mo, kunin mo yung 100 pesos. <laughs> ah, Next, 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 next. Ah, ikaw na, dibi na, ready ka na? Ready. Okay, go. Ah, nagpapadali. Meron kang 50 pesos. <laughs> ah, ikaw na, Ron, ready ka na? Okay, go. <laughs> <Ay> <laughs> Talo, una lang. Ah, <laughs> 50. Ah, next, next, next. Ikaw na, Elaine, oh, Ready ka na? Okay, go. Hoy, yun, ganun, ganun, Galing, naka 100 na ako si Elaine. Ah, one hundred. One hundred lang. Oh, ilay nito. One Ah, next, next, oh, next. Ikaw na. Oh, ikaw na, Chris. Ready ka na? Okay, go. <laughs> Baka mag-sablay pa. So, tapit lang. Oh, one hundred na. Galing. Ah, two hundred. Ang Ah, two hundred. Ang galing. Ah, five hundred. Oh, one oh, oh, for the one For the 1,000 1,000 1,000 Ang galing, galing ni Chris oh. ah, Galing oh. Uh. Next, next, next Ikaw okay, na dyan, go Baka <laughs> magsablay pa Hey ah, 50 pesos lang <laughs> 50 pesos lang <laughs> 50 pesos. <laughs> ah, next, next, next. Ay, ikaw na, Inces. Ready na? Okay, go. Lapit-lapit na nga eh. Oh, 50 pesos. <laughs> ah, JB, ready ka na? Okay, go. Oh, baka sumablay pa. Ah, kinakabahan, kinakabahan. For oh, the 200. For the 200. 100. 100. The 200. Ah! 100. Ah! 100 lang oh, 100 oh. 100 daw. Oh. Oh. Next, next, next. Kau na Nala. ready na. Okay, go. Ah. Ha. Hey, 100 na. Balik. Ah, Balik, 100 lang. Sa maling buhot. Sa maling Ah, next, next, next. Ah, ikaw. Ikaw na, ka. Go. <laughs> Idinak na. Okay lang 'yun, okay lang. Dinang. <laughs> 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 Ay, 50 ka na. Ah! 50 pesos. 50. <laughs> ah, next, next, next na. Tapos na pala, no? Ah, bibigyan ko na second chance. Go. <laughs> Pero kasali pa rin si Chris Kasi hindi naman niya problema na magaling siya Nakachamba siya okay Kaya kaya niyo rin makachamba Oh second round Ready ka na? Okay go Oh ginaling ka na Oh Pachil Pachil chill lang 50 50 pesos Ah next next Ah oh, Dibina, ready ka na oh, Galingan mo na last chance na yan Go Oh ah, Oh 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 Go! <laughs> Wala. <laughs> Buta Lapit-lapit na nga eh. <laughs> ah, run. Go! <laughs> nanigurado na. Nanigurado. <laughs> 50 pesos lang. Basketball player, 50 pesos lang. <laughs> oh, Elaine. Ready ka na? Okay. Go! Ay! Ah! Ah! 100 pesos. <laughs> 100. Ah, <laughs> oh, Chris, for the 2K kasi pag nakuha mo na naman 'yan, may, may, 1K ka na naman, oh. Galingan mo. Ready na? Okay, go. Hoy. Hoy. Hoy, galing. Hoy, bola. 200 Ang Galing, naka-200 oh. Galing, magaling talaga, magaling oh. Ah, oh, ikaw na, Jan. Ready na? Okay, go. Hey! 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 Oh, 100 na. May 100 na. Ah, 200. Ah! Hindi nyo kayang i-break si ano, si Chris. Oh, 200. 200, oh. <laughs> ah, next, next. Ah, okay, ikaw na, Inces. Ready na? Okay, go. Ah! <laughs> nagkakape to, nagkakape. JB, go. Let's go. go. Go, go, go. Fifty! oh may fifty pa rin Ready na? Okay. Go! Hahaha. Last! Eh! lang din. 50. Pabot, pabot. O. Oh. Ah, last na. Last na kay Micah. ka. Oh, mayroon. Mayroon? Ayun, mo. Oh, Mayroon! Fifty pa rin naman? Oh! <laughs>